Bakit ba meron ganitong polisiya na reciprocal tariff itong Trump administration and uh, what does it mean for the Philippine market, for the Philippines?
Well, uh, to begin with, lahat ng uh, mga bansa ay may kanya-kanyang mga taripa. Kaya lang, uh, como ang Amerika, ang uh, pinakamalaking, uh, kumbaga, pinakamalaking negosyante, no, sa mundo, ang kanilang taripa, pagka may ginalaw nilang taripa nila, ay talagang gagalaw din ang kanilang mga uh, kasama sa negosyo. Uh, pero just to put this in context, mukhang uh, walang ekonomista na nagsasabi na may basis yung kanyang o rational yung kanyang uh, pagdidetermine ng taripa. Uh, for example, yung sa atin nung una, binigyan tayo ng seventeen percent. Kasi ang sabi niya, ang trade deficit daw natin was uh, something like uh, thirty-four percent.
Mm.
So, uh, sabi niya, magiging mabait kami sa inyo, gagawin lang namin na fifty percent ng ating trade deficit ang aming taripa sa inyo.
Mm.
Pero tingnan natin, uh, bakit ba nagagawa ng taripa, no, ang uh, mga bansa? Sa kanila, gusto nilang uh, makontrol yung mga produkto na pumapasok sa kanila o kaya naman ay uh, maengganyo ang mga negosyante na pumasok sa kanilang bansa. Sa Amerika, ang mukhang uh, nagiging uh, kinalalabasan ng uh, tariff policy ni uh, Trump is more of a disincentive, no, sa kanyang mga trading partners.
Mm.
Uh, at yung mga maliliit na bansa tulad ng Pilipinas, parang wala tayong masyadong magawa, no? Magne-negotiate, pero yung negotiation, parang ang unang uh, rinig natin noon eh magiging mabait si Trump sa Pilipinas at hindi natin inaasahan na ang kanyang love letter eh magdadagdag ng uh, tatlong porsyento dun sa taripa na unang in-announce uh, ng uh, American government.
Mm.
So, ang Pilipinas eh naghahanda na magpadala ng panibagong delegasyon papunta sa uh, America next week.
Mm.
At uh, hopefully daw ay uh, maipababa pa ang uh, taripa na ito. So ano magiging uh, direct uh, impact nito sa atin? Ang major export natin sa kanila ay mga semiconductor, microchips, mga electronic products.
Mm. Electronics.
Pero uh, magtataka ka rin pagka tiningnan natin ang ating trading uh, uh, equation. We sell them microchips, semiconductor, and electronics, but we also buy the same uh, category of products. Pero pagka, I, I think this is what we need to uh, also understand from our uh, government.
What do we export and what do we import in the same category? Parang ang lumalabas dito, uh, we export less but we import more in terms of value. So parang mas high value yung ating ini-import, not necessarily from uh, the U S.
Mm.
Kasi nag-i-import tayo, net importer tayo by the way, no?
Mm.
Uh, mas marami tayong ini-import sa ibang bansa kaysa dun sa ini-export natin uh, palabas ng Maynila, ng Pilipinas. Kung kaya, as a trader, lagi tayong nasa negative. Tingnan natin ang ating uh, uh, G D P uh, components, laging halos uh, taon-taon nasa negative ang ating net trade. So, uh, may impact yan. Uh, mababawasan ang ating uh, trading revenues na manggagaling sa Amerika. <coughs> Pero, uh, magiging permanente ba yon? Kasi hindi lang naman Amerika ang ating uh, merkado. Marami pang uh, mga bansa, andyan ang Japan, andyan ang Europe, andyan dyan ang China, na pwedeng maging uh, alternative market ng Pilipinas.
Mm.
And therefore, itong uh, shifts na to, no, ng ating trading, maaaring maging uh, uh, sa umpisa, magiging uh, temporary lang yan. At I, I'm sure ang ating mga traders will uh, or are already started to look for alternative markets in uh, in the world.
Mm. Mm.
So hindi yan magiging ano, hindi yan magiging uh, hindi yan magiging uh, uh, permanente para sa atin.
Opo, kasi ganun din naman yung strategy ng ibang mga bansa na nakikipagkalakalan sa U S, especially after this, uh, reciprocal tariff policy by Trump. So they were forced to diversify their, uh, export markets, no? Kasi nga, naging very, very restrictive yung United States. Pero sa atin po, kumusta po ba yung kahandaan natin dyan? How diverse, uh, are the, uh, export markets for the Philippines?
Actually, yun ang hindi natin naririnig agad sa ating uh, pamahalaan, ano? Naihanda na ba ang mga alternative markets? Kung hindi man alternative markets, nakapaghanda ba tayo ng alternative products uh, para sa uh, ibang merkado? Kasi malinaw na malinaw na uh, ang Amerika will be closing its doors. Talagang very protective ang kanilang uh, naging policy ngayon. So, uh, uh, wag na nating asahan na magiging uh, favorable sa atin, maski na siguro magkaroon ng uh, bagong trade uh, delegation sa Amerika ang Pilipinas. Yun nga lang, sabi nga nung Pilipinas, naku, ang Amerika mabait sa atin yan.
Tingnan mo, hindi tayo ang pinakamababa ang ang tariff, pero hindi tayo ang pinakamataas.
<laughs> Pero,
Kaya inaasahan ng ating gobyerno na magiging mabait ang Amerika sa Pilipinas. Unang-una, maraming pagbibigay ang, ang Pilipinas sa Amerika. Ah, hindi lang naman tayo sa trading, ah, nakikipagrelasyon sa Amerika. So yung iba, sabi nila, eh kayo nga, madami na kayong ginagawa dito sa Pilipinas, pinapayagan namin kayo. Pero itong aming maliit na, ah, negosyo ay ayaw nyo pang, ah, payagan. So parang gano'n ang, ang pakiramdam, I'm sure, no?
yeah.
Ah, marami sa ating mga Pilipino na parang nagulat sila, bakit gano'n ang trato sa atin ng Amerika? Samantalang marami naman silang nakukuha dito sa atin.
Yun nga po, tsaka pag tinignan yung kabuuan ng relasyon ng Pilipinas at tsaka Amerika, dalawang history, hindi lang po yung people-to-people exchange or cooperation, yung strategic location and importance ng Pilipinas for American interest dito, yung geopolitical component, and of course, yung pagiging ano natin na uh, treaty ally in this part of the world by the U S. So lahat yan pwede rin natin isumbat sa kanila, di ba? Kung tutuusin. <laughs> Kasi pag binasa natin yung letter, ano to eh, parang blackmail, hindi po ba? Parang ano eh, parang may nakatutok na baril sa'yo tapos nakangiti yung nagtututok ng baril. Oh, oh, makipag-negotiate ka, pero pag nagdagdag kayo, pag lumaban kayo, di ba? If you return in kind yung aming uh, taripa, eh yung idadagdag nyo, idadagdag namin sa twenty percent. Hindi ba yun yung pananakot ni, ano, ni Trump? Hindi po ba?
Ah, tama yon, uh, Christian, kasi yun nga ang sabi nila, twenty percent ang aming taripa sa inyo.
Yun ang base.
Pero kung kayo ay gumaya sa China na dinagdagan nila yung taripa nila sa American products, sabi ni Trump, eh, halimbawa twenty percent, magdagdag kayo ng four percent sa taripa namin sa, uh, uh, galing sa inyo, eh, ipapatong namin yan doon sa twenty percent. So, aakyat pa.
Yeah.
Yun ang hindi maganda sa relasyon na ito, no? Ah, hindi, parang walang respeto. Hindi kinikilala na may halaga ang ibinibigay o ang dinadala ng Pilipinas sa Amerika. Unang-una, kaya naman sila nagpupunta sa Pilipinas kasi mura, no?
Yeah.
Hindi naman pupunta sila ka- dahil mahal. Ngayon, sino ba ang magsasuffer ng mas matindi? Ang Pilipino ba o ang Amerikano? Ang marami sa Amerika ay uh, inaabangan na kung paano maaapektuhan, lalo na ngayon, no? Ngayong July na pag uh, uh, mag-full swing na ang epekto ng taripa, eh inaasahan na sisipa din ang inflation sa Amerika.
Yeah.
Yan ang magpapahirap sa mga Amerikano, sa mga consumer. So ngayon, nababalitaan na natin yung mga department store sa Amerika na dati ay punong-puno ng mga made in China consumer products, ngayon eh na nawawala ng laman, no? Bumababa ang kanilang uh, mamimili, uh, ang namimili, bumababa din actually, uh, Christian, ang epekto nito, pati yung kanilang uh, uh, tourism, ano, yung mga pagdalaw sa Amerika, nababawasan din. So malaki ang epekto nitong uh, tariff policy ni Trump uh, sa mundo, hindi lamang doon sa direct na taripa, kundi doon sa mga iba pang mga usapin tulad ng turismo, tulad nung uh, ngayon, uh, ang mga mamamayan sa ibang bansa, sabi nila ayaw na muna nilang pumunta sa Amerika because they don't feel welcome.
Mm. Yeah.
So, uh, uh, sabi nila maghintay na lang sila until they feel na uh, safe sila at uh, they will feel welcome back in uh, America. That is the sentiment ng mga Europeans, yung mga narinig kong uh, interview nila, kasi bumaba ang kanilang uh, uh, trips, no, ang travels nila papunta sa Amerika.
Mm.